Pinag-iingat ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang mga sundalo sa umano'y pag-infiltrate o pagpasok ng mga hindi na tinukoy na kaaway sa iba't ibang sektor ng lipunan para umano subukan ang pagkakaisa ng bansa. Yan ang babala ng opisyal sa kanyang pagbisita sa Davao City at iba pang bahagi ng Mindanao nitong weekend sa gitna ng mga bangayan ngayon sa politika. Ayon sa A F P Public Affairs Office, nagbahayag ng kumpiyansa si Brawner na mananatiling loyal o tapat ang tropa sa harap ng tinawag nitong mga recent political development. Sa kanyang mensahe sa Talk to the Troops, sinabi ni General Brawner na hindi siya nag-aalala dahil sa professional ang mga bagong breed ng mga sundalo. Pero pinaalalahanan pa rin ng A F P chief ang mga ito na manatiling nakasunod sa konstitusyon at sa chain of command. Noong nakaraang linggo, kinalampag ni dating Presidente Rodrigo Duterte ang A F P na kumilos na kontra sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos dahil sa umano'y nalalaman ng militar sa sinasabing paggamit ni P B B M ng ilegal na droga at tangkang charter change naman na isinusulong sa Kamara. Kabilang sa mga tropang dinalaw ng top military official ay ang tenth Infantry Division at Eastern Mindanao Command sa Davao de Oro, Davao City, Western Mindanao Command sa Zamboanga City at one oh first Infantry Brigade sa bahagi ng Basilan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.